Naka-record na yan?
Ano, baka tamaan ng mata ko eh.
Oh.
Wow, ang hirap na sa Chile Miners!
Oh. Dalian nyo. Oh, hindi.
Hirap. Focus mo ako. <laughs> Overtime to, dito, lahat.
Dito tayo dito.
Hotel Chocolat.
Asa ang kuan, pre?
Overtime to.
Hindi to lalapit, pre. Saan yung zoom?
Overtime, ha? Yan ba yung ano?
Ano?
Kunin mo sir.
Ah, tara.
Yung maliit ba?
I-press pala.
Yung maliit yun.
Para
Oy!
Oh, sir, sir.
Oy, hindi pala na-record. Piste.
Ah, sayang yung salita ko. Kaya tapos na to.
Basagin pa to.
Alibaba. Ano? Alibaba.
Kaya sa trabaho.
Huwag mo nang basagin sa mga katabi ko.
Ganito ang trabaho namin. Nakakuha lang ng 300.
Ah. <laughs> Sige.
Hirap.
Overtime, sideline.
Oh, anong masasabi niyo sa tide? Ah, tide. Ano? <laughs>
Kung sa Chile,
Oh, CR naman daw.
Ah.
merong rescue miner. Dito sa Saudi, meron din.
Oh. Anong
Paggawa ng tiles.
Oh, ito ilalagay natin ha.
nire-rescue nyo?
Testingin natin hard.
Ginagawa na namin ang ano.
Ito yung modern natin, oh. Modern.
Kabel mo din.
Ito sa gear modern. Pay tayo modern.
Sa gilid. Matatalisod ang customer ko yan eh. Matatalisod ang customer sa ginagawa ni Arthur na to eh.
Hindi papasa pa to, pre.
Hindi mapasa.
Kulang sa kuan.
Wala ka naman sa itsura. Anong itsura mo?
<laughs>
Eh masyado na to ano, masyado na to ano na qualification niya.
Oh, gasoline boy sa Euro.
Gasoline boy lang to eh.
Hindi.
<laughs>
Baka nagkamali ng pinasukan, Mike.
Yun nga eh.
In-applyan.
Service ko laging maintenance.
<laughs> Tile Peter.
Naging plumber. <laughs> Kausap ko sir eh. Salita tayo.
كبير؟
Hirap talaga.
Matagal, masyadong matagal, hindi maganda kung matagal.
Sige lang.
Makapagpadala lang ng pera.
Tuloy mo, tapos ulit-ulit.
Yan ang videographer.
Ah.
Dito ka para ano.